Hello, mga kababayan. So guys, para sa akin, tama lang yung pagkapa-interview ni First Lady, no? Hindi, oh, First Lady natin siya. Pero ngayon, tinatawag na niya sarili niya na First Lady natin, no? Na si Liza Marcos. Kasi kailangan din guys na marinig ng taong bayan yung saloobin niya. Kasi hindi pwede na lagi na lang na atake ng atake mga Duterte, mga ddshit, di ba? Tapos hindi lang sila kikibo. So tama lang yung sinabi niya na bad shot na siya talaga kay Vice President Sara Duterte. Kasi guys, yung pagka-bad shot niya, pinakikita naman niya, hindi naman siya plastic, di ba? Nakikita natin nung isang beses na pumunta sa ibang bansa tong si President BBM, kasama siya, di ba? Inisnab niya, no, nung paakyat na sila sa eroplano. Inisnab niya si VP Sara Duterte. Yun pala, may pinaguhugutan siya. So, kumbaga, kung hindi niya explain yon, lalabas lang sa taong bayan na parang bastos siya, di ba? Pero at least naipaliwanag niya kung bakit niya ini-snub na, no? Kasi nga daw, bad shot na sa kanya si VP Sara Duterte. Tapos yung sinabi niyang dahilan ba't siya na bad shot, tama naman guys eh. Kasi makapal talaga yung mukha ni Sara Duterte. Kasi biruin niyo naman guys ah, nung sinasabi na rally, yung sinasabing rally ni First Lady Liza Marcos, yung nagkasabay yung rally sa ang pagkakaalam ko sa may bandang Luneta yata yun eh, o Roxas Boulevard, yung Bagong Lipunan, di ba, Bagong Pilipinas. Tapos nung kinagabihan, ayun yung first na rally nila Duterte, kung saan sinabihan ni Baste Duterte na mag-resign na nga si BBM, no? Tapos sinabihan naman ni ex-president Rodrigo Roa Duterte na adik si BBM. Tapos nga, present nga doon si Vice President Sara Duterte katabi ni Senator Imee Marcos. Tapos nakikita mo na ngumingiti, di ba? Nung nabanggit yung adik si BBM, di ba? Biglang nai-focus siya nung camera. Tapos parang nakangiti siya. Pag nakangiti ka, ibig sabihin sumasang-ayon ka doon sa sinasabi ng tatay mo na si ex-president Duterte, na parang sinasang-ayunan mo yung sinasabi niya na adik si BBM.
So, syempre, tapos kinabukasan, parang wala lang, di ba? Magpapakita ka naman kay President BBM na parang wala lang nangyari. So, tama lang naman yun guys, na talagang ano, ipakita talaga ni First Lady yung totoo niyang kulay at saloobin. Kasi talaga naman na hindi tama itong ginagawa ni Vice President Sara Duterte. Kakapalan ng mukha yun. Kasi maski dun sa rally sa ano, Liwasang Bonifacio, di ba? Isang linggong nagrally dun si ano, si Lucky Buloy, di ba? Tapos, ang alam ko, may isang beses na pumunta siya doon, di ba? Bilang suporta kay ano, Quiboloy. Pero ang talagang sinasabi nila Quiboloy ay mag-resign na si BBM. So, ibig ko sabihin, hindi pwede na ano, namamangka ka sa dalawang ilog. So, kumbaga man, balik harap ka. May ginagawa kang kamalian kay BBM, pero pagkaharap siya, parang okay lang. Ano yun, nakakaloko ka, di ba? So, kumbaga man, at least dito, malalaman ng taong bayan na mali ang ginagawa ni Vice President Sara Duterte. Kasi, yung mga kamag-anak niya, tatay niya, di ba? Si ex-President Duterte, tatay niya. Tapos ito naman si Mayor Baste Duterte, di ba? Parehong kinakalaban si BBM. Tapos kung magrally ang mga to, present siya. Pero at the same time, pagkaharap naman niya si BBM, may ngiti, di ba? Ba't di ka nga naman mabibwisit? So tama lang to. Tama yung word na bad shot, no? At hindi yung salitang addict. Lahat tayo gumagamit ng ano, salitang bad shot, di ba? Pagka-inis tayo sa isang tao o merong inis sa atin, halimbawa, bad shot ako sa tatay ko ngayon eh, bad shot ako sa nanay ko ngayon eh. O bakit? Eh kasi kagabi, ano, hindi ako umuwi ng maaga, inumaga na ako eh. Kaya ngayon bad shot ako, hindi ako makalabas. Yung word na bad shot, normal yon, hindi yung salita ng ano, addict. Dahil lahat tayo gumagamit nun. So, ibig mo sabihin, ang bad shot na word eh, ano, exclusive lang sa mga addict. Hindi ganun guys. Ano, colloquial yon na term. Ibig sabihin, common term yon. Salitang ano yon, common. Kumbaga man eh, normal na sa atin yon. Pati nga sa Ingles, di ba? English yun eh. Bad shot. Ibig sabihin, yung mga tao sa US, ginagamit yon na hindi naman sinasabi na addict yung gumamit nun. O, so ayun lang guys, no? Sinasabi ko lang sa inyo na tama talaga na maglalabas na sa loobin tong si ano, First Lady Liza Marcos kasi kagaya niyan, sinabi niya, ito pa lang si Sas, ano, Rogando Sasot, di ba? Eh, kahit paano nag-abogado pa siya dito. Tapos guys, ano, sa Ingles, ang ginagamit pa niyang pronoun kay Sas, ano, she.
Dahil hindi nga daw niya alam na ano to, na ito ay hindi lalaki. Akala niya babae ito. Pero gayon pa man, nung interview siya ni katunying, ang pronoun na ginagamit niya kay Sassrogandosasot ay she. So kumbaga may paggalang pa rin, di ba? Pwede naman niyang busitin si Sass at gamitin niyang pronoun, eh panlalaki talaga dahil talagang lalaki naman si Sass. Gawin niyang he. So kahit paano may respeto pa. Tapos sinabi rin niya bakit halimbawa si Vic Rodriguez, di ba? Eh wala na sa posisyon. So kumbaga ang sinabi niya kasi nga daw gusto niya napapalibutan, yun daw in-advise sa kanya, na siguraduhin na yung asawa niya napapalibutan ng mabubuting tao. So kumbaga man, kung nawala doon sa palibot ni BBM si Vic Rodriguez, pinapahiwatig na salita niya na hindi mabuting tao si Vic Rodriguez, di ba? So, kumbaga man, kung babasahin mo, ayun ang sinasabi niya, di ba? Kung nanamnamin mo yung salita ni First Lady. Tapos, eto naman sila maharlika. Si Maharlika, guys, malaki nakita niya sa YouTube. Tapos, pagka alam mo na dun ka kumikita, ayun yung kung saan ka nagkiklik, yung kinakalaban mo mga Marcos, nandoon na rin yung pananatilihin mo na lang yung ganong ano mo, script mo, kasi ayun ang nagmo-monetize sa'yo. Kumbaga man, dun kumukuha ka ng maraming views, tapos ang haba ng oras na pinanonood ka, di ba? So parang ayun na lang, wala ka na makikitang maganda. Kasi hindi ka na magre-report na maganda sa mga Marcos kasi baka ma-out of script ka, di ba? So baka naman may mabawas pa sa mga viewers mo. So bali tama lang to, tama tong ginawa ni First Lady Liza Marcos, no? Tama to kasi hindi pwede na maski sa personal yung buhay, guys, no? Pagka meron kayong kaaway, may naninira sa nyo, huwag kayong tatahimik kasi mahalaga ang public perception. Hindi pwedeng hayaan nyo na sirain kayo ng ibang tao. Tapos ayun na lang kasi natanggap nilang mga side, no? Alam nyo naman, lalo na kung ang nag-deliver, eh talagang with conviction kung paano niya i-deliver, no? Kagaya itong mga ddshit na to, kung paano nila siraan itong mga Marcoses, no? Sila Banat By. Talagang kala mo totoong totoo yung mga sinasabi nila, Maharlika, Glennchong. Si Glennchong, hindi lang nabigyan ng pwesto yan, kaya nangingit-ngit, di ba? So kung hahayaan mo lang, maski sa personal mong buhay na sinisiraan ka ng ibang tao, hindi mo i-explain ang side mo, ayun ang paniniwalaan ng ibang tao, di ba? Na makasisira rin sa'yo eventually yun. Hindi pwedeng ganun. Kailangan at one point, ma-explain mo rin yung side mo para kahit paano balanse.
Kumbaga man, yung nakakarinig ng mga sinabi nung may galit sa'yo, at sinabi mo naman yung side mo, maliliwanagan kung sino sa inyo ang tama. So dito, mauunawaan na natin na hindi nagpapaka-plastic si First Lady Liza Marcos kung bakit niya ini-snub na si Vice President Sara Duterte kasi bad shot na nga to sa kanya. At tama yung pinanggagalingan guys, no? So hindi na siya nakikipagplastikan pa. So kumbaga ito na, labasan na ng tunay na kulay. So para sa akin, kapuri-puri to, ito ang tamang gawin at hindi dapat to parang ituring na wrong move, no? Right move talaga to. Approve ako dito. So dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!